Grabing daanan to mga lodi. Alam niyo ba to kung saan yung daanan na to mga lods? Grabing putik oh. Pahirapan ito mga lodi magdaan dito. So naka-lowered pa tayo. Aroy. Naka-lowered pa naman yung motor natin. Medyo madulas. Medyo madulas lang mga lods. Aroy, putik yan. Dulas. Ayaw kumapit ng gulong. Gagi, dito tayo sa baba. <laughs> Dulas. Grabe dito yan ang banda mga lodi. Grabe yung daanan. Dulas mga lodi ng daan. Hirap kumapit yung Maxxis natin. So ingat lang sa nagbibiyahe bandang ano mga lodi, sa unan lang Langogan. Dahil medyo ano dito yung daanan ginagawa. Bukod sa maputik, madulas din yung lupa mga lods. So ingat lang po sa mga dumadaan dito sa papuntang Roxas, El Nido, Taytay. So mag-ingat po tayo dito sa may bandang Langogan na daanan. Inaayos po kasi mga lodi. Ito, maganda ng beach dito, Tindog Beach mga lodi. Dami magagandang mga beach dito sa parteng norte mga lods.